Ayun mga gawiks, ang masayang hapon sa lahat yan, no. Mayroon tayong deskfan ngayon mga gawiks na ating aayusin, repairin. So subukan natin mga gawiks, ito ay ipa-plug in natin sa power cord, no, dito sa saksakan. So ngayon yan ay ating subukan kung gagana. So yan ang mga gawiks, umandar. So ang problema nito mga gawiks, ito, ayan, yung swing gear niya mga gawiks, wala nang ano to, sira na, wala nang function mga gawiks. Ayan, umiikot, umiikot, pero hindi umiikot yung kanyang bahay, no. Ayan, walang function. Ayan, dapat iikot-ikot yan mga gawiks. Ayan. So ito ngayon ang bubuksan natin mga gawiks. Magpapalit tayo ngayon dito ng gearbox ng swing. So buksan natin to ngayon para makabili ng bago at ngayon ay papalitan natin. So yan lang ang ating gagawin ngayon. So okay naman yung ating electric fan, no? Hindi sira dahil gumagana. Ayan, number 1, number 2, at number 3, at saka 0. Ayan na, patay na. So ngayon tingnan natin mga gawiks, buksan natin to. So ito yung diferensya mga gawiks, ayun. So ito, ayan, dapat sumama na yung kanyang ano mga gawiks. So sumama na yung puti na yan, dapat maiwan yan doon sa ilalim. Hindi talaga matanggal. So tanggalin ko lang muna ito mga gawiks. Ayan, tanggalin natin ito. So ayan mga gawiks, natanggal na nga natin, no. So ito yung kanyang function. Kapag diniin mo ay mag-ikot-ikot, pag inangat mo mag-steady. Kaso ayan na nga mga gawiks. So ngayon ating bubuksan tong kanyang cover. Yan, cover mga gawiks, buksan natin. Ayan, tanggalin natin yung screw dito, yung ating maliit na screwdriver. Screwdriver, hindi school driver. So ayan mga gawiks, yan ay ating alisin. Ayan. So ito na, inalis na natin mga gawiks. So yan na nga, ang sira ay ito. Ayan na, wala na tayong makita dito ng ano mga gawiks. Ayan, yung spring, lumabas na yung spring, wala nang bulitas. Ayan na mga gawiks, sira. Kaya hindi siya nagpa-function. So alisin na natin to ngayon mga gawiks, no. Itong kanyang, alisin muna natin dito yung ano, yung switch ng 1 2 3. Ito, switch ng 1 2 3 mga gawiks, alisin muna natin.
So ito na ang switch mga gawiks, no. Yung 1, 2, 3 yan nating natanggal, binalik natin yung tornilyo. So ito nga yung mga gawiks, yung sira na kanyang gear case swing. Ito, ayan, nabasag. Basag mga gawiks, ayan. So baklasin na natin buo ito mga gawiks. Dito, ayan, yung screw na yan mga gawiks. Saka dito yan. Yan, ito ay tanggalin natin. So yan na mga gawiks, no. Alisin na natin tong bahay ng <clears throat> swing ng gear case ito. Yan. So ito yung kapasitor mga gawiks. So kasama yung kapasitor sa screw. So ito mga gawiks, yung gear swing assembly. Ayan, ito yung ating binaklas dyan, no. Dahil ito yung sira, hindi siya nagsuswing kapag pinaandar. So ito yung bibilhan natin mga gawiks, buo ito ating bilhin, no. Yan. So ayan na mga gawiks, ito ang ating ginawang deskfan, no. Ang kanyang sira ay ito nga, yung kanyang swing. Yung swing gear niya mga gawiks, ayan, basag na yung swing gear niya. Kaya ito na yung ipapalit natin, no, plastic yung ating nabili. Dahil yan ay original, medyo hindi siya plastic, pero ito plastic mga gawiks. So ito yung ating ikakabit dito ngayon, no. Ayan, kakabit natin. So alisin muna natin yung tornilyo dito mga gawiks. Yun lang, pumasok sa loob. Yan ay alisin natin yung tornilyo, kunin natin, nalaglag mga gawiks. So ipapalit natin to. Yan. So ito yung ating ipapalit. Yan. So ikabit ko lang to mga gawiks, no. Yan, ikakabit natin diyan. So ito na ngayon mga gawiks, no, ikabit na natin yung bago. Ito. Yan. So ito yung bago niyang gear swing. So yan ay screw natin mga gawiks. Natin ang screw dito sa loob. Higpitan lang natin ito mga gawiks para yan ay So madali lang naman magpalit nito mga gawiks kasi bibili ka lang ng buo, no. Yan. Buong So okay na mga gawiks, yun ay nakabit na natin, no, yung kanyang gear swing. So ngayon ang ilagay natin ay yung kanyang ito. So alisin natin to mga gawiks. Ito yun, ibalik natin to mga gawiks. Ayan. Itong kanyang, yan, pinaka-guide sa pag-ikot. Gawiks, yan ay ilagay natin ngayon dito, no. So ito na ngayon mga gawiks, nakabit na natin, no. At ang ibalik natin ngayon ay ilagay natin itong kanyang capacitor. So pwede ito dito mga gawiks. Yan, o kaya dito. Isama natin dyan. Ito yung kanyang switch. Ibabalik natin. So yan. Ilagay natin ng tornilyo mga gawiks. Ayan yung tornilyo, yan. So ito na ngayon mga gawiks, no. Kinakabit na natin yung kanyang switch. Ayan. Yung kanyang 1, 2, 3. Ito, yan. Tapos yung kapasitor, ayan na, nakabit na natin mga gawiks. At buo na yung ating ginagawang deskfan na sira ang gear swing. So alright na mga gawiks, tapos na yan. So takip na lang ang ilagay natin mga gawiks. Ito, takip na lang. Para yan ay matesting na natin.
So yan, ipasok lang natin ito mga gawiks. So yan na mga gawiks, tayo inabot na ng ulan, no. Ayan. At saka ginagawa yung kuryente namin kaya walang ilaw. So okay na mga gawiks. Yan ay tapos na, nakabit na natin yan lahat, yung mga tinanggal natin at balik na ulit sa original niya na pwesto. So yan, nagpalit lang tayo ng gear swing assemble. Ayan. So ayan na mga gawiks, mayroon na tayong power, mayroon ng ilaw, may kuryente na. Kaya ito na ngayon, i-test na natin yung ating ginawang deskfan na ating pinalitan ng kanyang, ayan na mga gawiks, iuna natin, oh. So yan, ayun na, iikot na. Ayan. Ayun. So nag-start na mga gawiks. Yung kanyang swinger, ayan na yun. So nagro-rotate na mga gawiks, kaya ang ating gawa ay alright na, okay na. Ayan, maandar na. So bye bye, yahoo. Inantay lang natin na magkaroon ng kuryente, power. Kaya ayan, na-testing na natin mga gawiks. So yan ay number 1 lang. So okay na, alright na yan. Bye bye, yahoo. Yan, ang ating pinalitan ay yung gear swing case niya sa likod, no. Yan, dito.